Po.
Ano ang gusto mong Valentine's gift sa'yo?
Ano po? Oras po.
Ay, o doon ka, search number 4.
Kasi po busy siya masyado eh.
Yeah.
Ah. Alden,
Gaano ka busy? Gaano ka busy?
Ikaw, ano naman ang gusto mong regalo sa Valentine?
Sino po, Lola?
Ikaw.
Tao sa likod mo.
Ayun, nasa likod mo.
Ah, ikaw. Ako po, gustong gift?
Hindi.
Ano nga?
Kasi sabi niya oras daw. Ikaw, anong gusto?
Oo.
Ako po, gusto ko pong gift sa Valentine's yung babae po na malikot yung muka.
Yung in 30 seconds, maraming nagagawa?
Pwede na ba ako dyan?
Yun, Miss A.
Ah.
Yun na daw.
Okay.
Okay.
Yung action speaks louder than words. Yan.
Oh. So you're okay na?
Basta, pagaling ka pala.
Magaling ka palagi na.
Hey, excuse me, this is my date.
Ay, sorry,
Hey, hey, guys.
Okay, okay.
Hey, we're sorry, Frankie.
sorry, sorry. Sorry, Frankie, sorry.
We're very sorry.
No, this is my date. You doing trouble.
Wow.
Sorry.
Nanggugulo kayo eh.
O, baka may